Pagbati, ako si Karen at ito ang Boto Tungo sa Pagbabago. Kasama ko ngayon si Karen Gonzales na tumatakbo under ng BUKLOD UPLB at ito ang iyong tanong. Ilahad ang kalagayan ng mga atleta ng UPLB. Ano-ano ang iyong magiging mga konkretong aksyon upang masolusyonan ang mga problemang kinaharap ng UPLB Varsity? Inuulit ko, ilahad ang kalagayan ng mga atleta ng UPLB. Ano-ano ang iyong magiging mga konkretong aksyon upang masolusyonan ang mga problemang kinakaharap ng UPLB Varsity? Timer starts now.
Ayun po. So, speaking from experience, ako po pala ay isang varsity player po ng lawn tennis. So, yung question na yun ay nakaka-relate po ako ng ano, nakaka-relate po ako doon. Madami pong mga atleta dito sa LB na magagaling po. Taon-taon nga po, 'di ba, may SCUAA po na nangyari or Strasuk. Tapos nakakauwi din po ng gold medal ang UPLB. Nakakaano nga lang po, nakakapanghinayang lang po na hindi naaabot ng estudyante yung talagang yung maximum potential niya po kasi unang-una kulang po sa mga facilities po. Ayun, like kung hindi man kulang, hindi na maintain yung mga facilities na yun po, tulad na lang po ng mga tennis court, ayun po. Second po, siguro ano na din po, bigyan sila ng allowance or i-maintain yung pagbibigay ng allowance sa kanila po para mas maano sila, may incentive, ay, in order for them na mas mapadali yung pag-aano nila, pag-e-ensayo po, bigyan sila ng allowance para magawa nila yon. Kaya po, hindi po kami titigil, kami po sa BUKLOD, hindi po kami titigil na humingi ng higher subsidy para po matugunan yung mga pangangailangan ng mga estudyante na yun po.
Salamat, Karen. Para sa iba pang detalye tungkol sa UPLB 2016 election, i-like lamang at i-follow ang aming UPLB Twitter account at Facebook. Salamat.